Hi guys, ako po si Bryan Olano from Nueva Ecija. Mahilig akong kumanta at magsulat ng mga nobela.
Sa mga hopeless romantic, patok ang boy trending na si Bryan dahil hindi lang pagbirit ng mga humuhugot na love songs ang kanyang talent. Magaling din siyang magsulat ng libro. Dalawang libro na ang nasulat ni Bryan at dahil dito, mayroon siyang mahigit na 4 million fans.
Hindi ko na-expect na gano'n. Sa ngayon, meron akong dalawang na-publish na libro, Unexpected Love and The Border and I.
Siyempre bilang magulang, sobrang masaya ako talaga para sa anak ko. Sobrang proud na proud ako. Ginagawa niya talaga lahat ng best niya para marating niya yung tagumpay na ano.
Pero gaya ng mga istoryang nasulat niya, ang buhay ni Bryan puno rin ng drama, lalo na sa tuwing naaalala niya ang yumaong ama.
So, nung 5 years old nga po ako, mahilig akong isama ng dad ko sa singing contest, pumipila kami sa mga pa-contest sa TV, kahit madaling araw pa lang, andun na kami. Yung dad ko nangungutang pa para lang may pamasahe kami. So, talagang porsigido siya na yung anak niya maging isang artista. So, nung 7 years old ako, pumanaw yung tatay ko. Nung namatay yung dad ko, naglaylo muna ako sa pagkanta at pagsayaw. Inuna ko muna yung pag-aaral ko.
Sobra siyang na-depress kasi parang yung age ni Bryan kasi talagang very close siya sa papa niya.
Matapos ang ilan pang taon, muling nabuhay ang interes ni Bryan sa pagkanta at pagsayaw. Muling sumubok si Bryan sa pagsali sa mga contest pero naging mailap ang swerte para sa kanya.
So, sinabi ko, sa susunod na pagsali ko, dapat hindi na ako raw. Dapat pag sumali ako, yung hinog na hinog na ako.
At ngayong dumating muli ang isa pang pagkakataon, sa kanyang pumanaw na ama pa rin siya humuhugot ng inspirasyon.
Siyempre, dinededicate ko to sa dad ko kasi lahat ng ginagawa ko, inaalay ko sa kanya. And also, dinededicate ko din to sa mami ko kasi dami niyang naibigay sa akin sa pag-aaral ko. Gusto kong maibalik yung mga, alam mo yun, yung mga binigay niya sa akin. And syempre, para din sa sarili ko kasi talaga ever since naman pangarap ko tong.